May mga nagsasabing ang malagim na krimeng naganap sa Maguindanao ay refleksyon ng klase ng politikang makikita sa maraming lugar sa atin. Labanan para sa kapangyarihan at pagpapalawig ng teritoryo at nasasakupan.
Isa lang na bata ko, lalaki. Dula lang na sila.
Ang masaklap, minsan mga inosenteng buhay nagiging biktima at nadadamay sa marahas na tunggalian ng mga naghahangad ng kapangyarihan. Kabilang sa mga nasawi sa malagim na masaker, ang 30 mamamahayag. Ito na ang pinakamalaking kaso ng pagpatay sa mga journalist sa bansa ng isang insidente. Dahil dito, tinalo na natin ang Iraq na unang nakilala bilang pinakadelikadong lugar para sa mga journalist sa buong mundo. Isa sa mga biktima ng karumal-dumal na krimen, ang veteranong local reporter ng pahayagang Manila Bulletin, si Bong Reblando. Sa General Santos City, tumatangis ang kanyang pamilya. Ang tanging bukang bibig ni Mirna, katarungan para sa sinapit ng asawa.
Tulungan kami ng humihingi ng hustisya. Kasi hindi naman hayop yung asawa ko, tsaka yung mga taong pinatay, eh, tao naman yun. Tsaka wala silang kalaban-laban, ha?
Sa puneraryang ito naman, sama-samang ibinurol ang iba pang mamamahayag na biktima ng masaker.
Gimasakit. Gusto ko unta nako nabuhatan ko unta sa kuan na masakit pud sila. Ang gimasakit lang ang mga tao na walay mga sala.
Sa likuran ko po ang mga labi ng mga mamamahayag na nung Sabado at Linggo lamang ay kasama ko sa isang coverage sa Sarangani. Dito po sila pagsasama-samahin. Narito na po ang 8 sa 10 ibuburol sa lugar na ito. Nakasama ko pang ilan sa mga biktimang namatay sa General Santos City. Isa ako sa mga inanyayahan ni Henry Araneta, correspondent ng DZRH na sumama sa grupo papuntang Maguindanao. Pero dahil sa impormasyong nakuha ko na guguluhin at bobombahin ang convoy na magsusumite ng kandidatura ni Vice Mayor Mangudadatu, hindi ako sumama at pinayuhan ko si Henry na wag nang tumuloy.
Sa kwento sa akin ng may bahay ni Henry, bago pa man mangyari ang masaker, nakapag-text pa raw ito sa kanya. Sinabing hindi raw nagbigay ang militar ng security sa convoy.
Sabi niya, "Okay ma'am, may problema lang ng konti." Sabi niya, ayaw daw magbigay ng bodyguards ang Armed Forces of the Philippines. Siguro ma'am, baka mamaya magkabakbakan.
Pero ayon sa militar, hindi raw sa kanila dapat humingi ng security.
Hindi po nila kayang magbigay ng security, undermanned kasi sila, at sinabi po nila na kung po pwede, sa ibang araw sila mag-request dahil by that time, nakapag-normalize na yung situation at makakapagbigay. Pangalawa, sinabi nila na i-refer sa Philippine National Police dahil yun naman talaga yung mandate po ng ating Philippine National Police.
Sa kabila ng malagim na trahedya, ilang mamamahayag ang pinalad na nakaligtas. Si Hermes, hindi niya tunay na pangalan, kumalas sa convoy para balikan ang mga gamit na naiwan sa hotel sa Sultan Kudarat. Tumibay ang kanyang desisyon na tuluyang umatras ng pagbalik sa hotel. Natanggap niya ang impormasyong ito.
Dalawang hindi kilalang lalaki na nakamotorsiklo pumunta doon sa hotel, hinihingi yung pangalan ng mga journalist na andoon. Doon, kinutuban ako. Tinanong ko nga yung hotel staff na kung sino yung naghanap. Hindi klaro yung binigay talaga yung identity. So, yun, nakakaduda.
Ang kanyang babala, hindi na raw umabot sa mga kasama.
Tinatawagan ko si kasamang Boy Blando. Ilang beses kong tinawagan, walang sumasagot. So, inisip ko na baka nakatulog. Kaya lang, nung dumating kami doon sa Buluan, Maguindanao, ilang saglit lang, sinabi na ni Toto Mangudadatu na nakidnap na yung convoy.
Ayon sa Center for Media Freedom and Responsibility, tila sadyang layunin ng masaker ang mag-iwan ng takot maging sa media.
O, statement yon na sinasabi nila na ganito ang mangyayari sa inyo pag kami kinontra ninyo.
Malaki raw ang epekto ng masaker sa malayang pamamahayag kapag hindi naparusahan ang mga may sala.
Ang nangyayari kasi, na-demonstrate ng mga nakaraang mga taon na pwede kang pumatay ng media, hindi ka mapaparusahan. Yung culture of impunity nga ang tinatawag.
Ang malaking bahagi raw ng kapangyarihan ng mga politiko ay nagmumula sa isang kaugaliang hindi kaila sa kaalaman ng marami: ang pagkakaroon ng private army.
Ang pinanggalingan niyan, galing doon sa mga parang grupo binuo nung panahon ni Marcos na kung tawagin ay CHDF, Civilian Home Defense Force. Hanggang sa nagiging CAFGU yan. Hanggang sa, I think more specifically, ginamit yung pangalan na yan na CVO, Civilian Volunteers Organization, para protektahan yung mga area na Natitreat ng Moro Islamic Liberation Front.
Nang gawin ng Reporter's Notebook ang istorya sa private army sa Maguindanao, napatunayan naming malawak ang ginagalawa ng private army sa Maguindanao. Kinasangkapan ng mga politiko para sa kanilang seguridad. Isa itong pangyayaring tila tanggap na sa lipunan.
They sort of played that role, effective role, in neutralizing influence from the rebel movements like the MNLF previously and later on the Moro Islamic Liberation Front. That's why I think they were supported.
Noong 2006, ibinaba ni Pangulong Arroyo ang Executive Order 546 o ang pagkakaroon ng Civilian Volunteer Organization o CVO. Mga sibilyang inatasang tumulong sa pulis at militar, pero nagagamit din daw ng mga politiko. Tila itong naging lusot ng mga warlord para magparami o gawing lehitimo ang kanilang private army.
Ang nangyari lang, parang hindi ma-differentiate kung talagang paramilitary force ito ng gobyerno o ng Armed Forces of the Philippines or personal security guards ng mga Ampatuans. Kasi I think either parang pinabayaan lang ng DILG o ng kung anumang agencies ang pagbuo ng mga CVOs.
Hindi kinakailan ng pamahalaan na malaki ang pagkukulang sa usaping ito at agad daw nila itong pag-aaralan.
Ang problema lang natin is there's really a need for us to review the present setup, no? Kung not totally to eradicate, but baguhin kung ano yung sistema para hindi talagang nasa full control ng local officials natin, but rather the military or the local or PNP, no?
Ang pagkakaroon ng armadong grupo ay isa lang sa mahabang listahan kung bakit naging makapangyarihan, kinatatakutan at nakapaghahasik ng karahasan ang ilang politiko.
Actually, yung kanilang nagiging papel ay ang paggamit ng tauhan ng gobyerno at armas ng gobyerno para bigyan ng proteksyon at maaring ginagamit din yan, no? Tulad ng ginagawa ng ibang mga private armies sa ibang mga probinsya, ginagamit yan to intimidate, no, yung mga political enemies.